Sa unang parte ng kanilang kwento, si Tessa ay mayroong isang long-time boyfriend na mapag-alaga at minamahal siya ng lubusan. Subalit nang lumipat siya ng paaralan ay nakilala niya ang mayabang na playboy na si Hardin. Sa una ay kinamumuhian niya ito, ngunit nang malaman niya ang mapait nitong kwento, ay nagpasya si Tessa na sumama sa kanya sa isang liblib na lawa, kung saan ay masaya silang kasama ang isa't isa. Pinagsaluhan nila ang isang mainit na halikan, hanggang sa tuluyan na ngang isinuko ni Tessa ang kanyang pagkabirhen sa binata. Nadurog ang puso ng kanyang nobyo nang malaman ang ginawa niya, kaya nakipaghiwalay ito sa kanya. Sa umpisa ay masaya at puno ng bakbakan ang pagsasama nina Tessa at Hardin, hanggang isang araw, nalaman ng dalaga na niligawan lang siya ni Hardin bilang bahagi ng isang dare. Gayunpaman, naging totoo ang naramdaman ng binata para sa kanya. Sinubukan niyang humingi ng tawad, subalit natapos ang pelikula nang walang sagot mula kay Tessa. At ngayon, sa pagpapatuloy ng Part 2 ay nagising si Hardin sa loob ng kanyang sasakyan na nakaparada sa harap ng riles. Habang siya ay umiihi ay lumapit ang isang palaboy, at galit niya itong itinaboy. Samantala, papunta si Tessa sa kanyang unang araw sa trabaho, kung saan nakilala niya si Trevor na nagtatrabaho din sa parehong kumpanya. Pagdating niya ay binati siya ng manager na si Kimberly, ngunit hindi muna siya nito pinakilala sa boss dahil tila ay wala ito sa mood. Dinala niya si Tessa sa kanyang opisina, kung saan ay magdamag siyang nagtrabaho hanggang sa hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Paggising niya kinabukasan ay nagulat siya nang makita ang boss niyang si Vance sa kanyang harapan. Sinabihan siya nito na sumama sa kanyang kotse kung saan ay nandun na din si Trevor. Giit ng boss na pupunta sila sa isang digital conference kung saan kailangan niyang makakuha ng investments para sa kanyang expansion. Kasabay nito, binisita ni Hardin ang isang misteryosong babae at naghahanda na magpatato sa kanyang braso. Nang dumating si Vance at ang kanyang team sa hotel ay sinabihan niya si Kimberly na bilhan si Tessa ng damit. Habang nagbibihis ay nalaman ni Tessa na si Kimberly ay hindi lang pala manager, siya din ay nobya ng kanilang boss. Matapos pumanaw ang asawa ni Vance, siya ang nag-alaga sa kanyang anak at doon nagsimula ang kanilang relasyon. Dito ay napag-alaman din ni Tessa na si Hardin ang nagrekomenda sa kanya para sa trabaho. Samantala, habang nagsisimulang gumaling ang tato ni Hardin, nakatanggap siya ng paanyaya mula sa kanyang mga kaibigan na tumambay mamaya. Nang maglaon ay bumaba si Tessa suot ang bagong damit at halatang nabighani si Trevor sa kanya. Sa nightclub ay inamin ng binata na hindi talaga siya mahilig sa ganitong lugar. Linapitan sila ng kanilang investor dala ang malaking bowl ng alak at pinagsaluhan nila itong tatlo. Habang nakikipagsayaw ang kanilang boss kay Kimberly ay nagsisimula ng malasing si Tessa hanggang sa nagpasya na siyang sumayaw sa dance floor. Samantala, ang nalulungkot na si Hardin ay kinomfort ng kaibigan niyang si Molly, sinasabi na tutulungan siya nitong mag-move on. Sa dance floor ay malanding nakipagsayaw si Tessa sa isang estranghero hanggang sa nauwi sila sa isang mainit na halikan, datapwat ang nasa isip niya ay si Hardin. Sa kabilang banda, sinubukan ni Molly na halikan si Hardin, ngunit itinulak lang siya nito at iniwan na galit na galit at sumisigaw. Tinawagan ni Tessa si Hardin, at sinabi na siya ay lasing na lasing. Giit ng binata na ilang beses siyang nagpadala ng mensahe pagkatapos ng breakup, ngunit hindi sumagot si Tessa at ibinaba lang niya ang telepono. Inimbitahan niya si Trevor sa kanyang room at sinabihan na magdala siya ng foods.
Pinag-usapan nila ang tungkol sa kanilang mga buhay, ngunit sa gitna ng kwentuhan ay natapunan ng alak si Trevor dahil sa kalasingan ni Tessa. Habang papunta si Hardin sa hotel na kanilang tinutuluyan ay tinutulungan ni Tessa si Trevor na linisin ang mantsa mula sa kanyang pantalon. Sa sandaling yun ay biglang dumating si Hardin. Nang mapansin ang salamin sa mesa ay sinipa niya ang pinto ng banyo, at nagulat siya nang makita si Trevor doon. Pagkatapos pauwiin ng binata ay nagsimulang magtalo ang dating magkasintahan. Binigyan ni Tessa si Hardin ng dalawang pagpipilian, either aalis siya o manatili at makipagsiping. Siyempre ay pinili ng playboy ang tamang sagot, at buong magdamag niyang inararo ang dating nobya. Kinabukasan ay biglang naalala ni Tessa na mayroon pa pala siyang trabaho na naghihintay. Pagkatapos makatanggap ng tawag mula kay Kimberly ay dali-dali siyang nagbihis sa kabila ng pagmamakaawa ni Hardin na bumalik siya sa kama. Gustong pag-usapan ng binata ang nangyari kagabi. Iginiit ni Tessa na isa lamang yung pagkakamali, ngunit nais ni Hardin na pag-usapan ito. Aksidenteng nabanggit ng dalaga na may hinalikan siyang lalaki sa club na ikinagalit ng husto ni Hardin. Bago umalis si Tessa ay sinabi sa kanya ni Hardin na may nangyari sa kanila ni Molly, gayong isa lamang itong kasinungalingan upang makapaghiganti sa kanya. Sa galit ay binato siya ni Tessa ng pagkain bago lumabas. Sa ibaba ay nakatagpo niya si Trevor at humingi siya ng paumanhin dahil sa nangyari kagabi. Tugon ni Trevor na matagal na niyang kilala si Hardin dahil dati rin siyang nagtrabaho sa Vance Publishing. Pumunta si Hardin sa kanyang stepbrother na si Landon para humingi ng payo. Hindi siya kinampihan ng kapatid, dahilan para siya ay mainis. Nang maglaon ay nag-text si Landon kay Tessa upang sabihin na hindi totoong may nangyari kina Hardin at Molly. Tiningnan muli ni Tessa ang larawan nila ng kanyang ex bago siya bumalik sa pagtatrabaho. Dumating si Trevor upang ipaalam kay Tessa na pinakiusapan niya ang kumpanya na bigyan siya ng kotse, na inaprubahan naman ni Vance. Dahil sa tuwa ay niyakap ni Tessa si Trevor at bigla niya itong hinalikan, dahilan para mataranta ang binata. Unang isinakay ni Tessa ang kaibigan niyang si Landon. Binasa ng binata ang horoscope ni Tessa na nagsabing magkakaroon siya ng matured na kasintahan, at malinaw na hindi ito si Hardin. Ibinalita ni Landon na umalis si Hardin papuntang London, at hindi ito nalaman ni Tessa dahil nakablock si Hardin sa kanyang Facebook. Bumalik siya sa bahay na dati nilang tinitirhan ni Hardin upang kunin ang kanyang mga gamit. Sa halip ay nakita niya ang regalo mula sa ex, na isang tablet na puno ng mga paborito niyang libro. Nang papaalis na siya ay dumating si Hardin kasama ang isang babae. Sa huli ay hindi nakatiis si Tessa, at nang kukumprontahin niya sana sila ay nalaman niya na ang kasama lang pala ni Hardin ay ang ina niyang si Trish. Hindi pala siya tumuloy sa London dahil ayaw niyang umalis nang wala si Tessa. Hindi alam ng kanyang ina ang tungkol sa kanilang breakup, kaya patuloy niyang tinatrato si Tessa na girlfriend ng kanyang anak. Pinakiusapan ni Trish ang dalaga na manatili kahit isang gabi lang, at walang nagawa si Tessa kundi ang pumayag. Nang maglaon ay nagtabi sina Tessa at Hardin sa dati nilang kwarto. Napag-usapan nila ang bagong kotse ng dalaga, at ang plano niyang umalis bukas upang puntahan ang kanyang ina. Hinawi ni Hardin ang kanyang buhok, at di nagtagal ay hinalikan din siya ng dalaga. Hindi nila napigilang muli ang kanilang mga damdamin, at pinagsaluhan na naman nila ang isang mainit na gabi.
Kinabukasan, dumating si Tessa sa bahay ng kanyang ina, kung saan ay binati siya ng dati niyang kasintahan na si Noah. Aksidenteng nabanggit ng binata ang tungkol sa ama ni Tessa, at nang tumawag ang ina niyang si Carol ay inamin nito na muling nagpakita ang ama ng dalaga, ngunit itinaboy niya ito. Sa galit ay umalis si Tessa at bumalik sa syudad kung saan ay mainit siyang niyakap ni Hardin. Nang gabing yun, nagkaroon ng bangungot si Hardin tungkol sa nangyari noong bata pa siya, at kinomfort naman siya ni Tessa. Kinabukasan ay kinausap ni Tessa ang ina ni Hardin tungkol dito. Ginahasa si Trish noong 8 taong gulang pa lang ang kanyang anak. Simula noon ay gabi-gabi na siyang binabangungot, at walang sinumang psychiatrist ang nakagamot. Di nagtagal ay nagsimulang mag-self-medication si Hardin sa pamamagitan ng alak. Gayunpaman, sinabi ni Trish na nawala ang kanyang mga bangungot nang maging sila na ni Tessa. Nang maglaon ay binigyan muli ni Hardin ang dalaga ng isa pang regalo. Tinawag niya ito na Perfect Day, kung saan ay gagawin niya ang anumang hilingin ni Tessa. Nag-ice skating ang dalawa, bagaman ito ang unang pagkakataon ni Hardin at ilang beses siyang bumagsak. Pagkatapos ay sumali sila sa isang yoga class, kung saan ay panay ang kanilang kulitan. Niyaya ni Hardin ang dalaga na mag-shower sila ng sabay, at nauwi na naman ito sa isang napakatinding bembangan. Pagdating nila sa opisina ay nakiusap si Kimberly kina Hardin at Tessa na bantayan muna saglit ang anak ni Vance. Habang kausap ang bata ay nadulas si Hardin at naturuan niya itong magmura. Pagdating ni Tessa ay agad siyang inilayo ni Hardin bago pa niya marinig ang pagmumura ng bata. Di nagtagal ay sinundo ni Kimberly ang bata na ngayon ay mayroon ng bagong kaibigan. Ngayong sila na lang ang naiwan sa opisina ay pinapatong ni Hardin ang dalaga sa kanyang kandungan at binayo na naman itong muli. Samantala, tinawagan ng ama ni Hardin ang kanyang ina upang imbitahan sila sa kanyang mansyon. Pagdating nila ay malugod silang tinanggap ni Ken at ng bago niyang asawa. Subalit nang maglaon ay naging tensyonado ang lahat ng kumprontahin ng lasing na si Hardin ang ama, ibinabalik ang ginawa nitong pag-abandona sa kanila 10 taon na ang nakalipas. Uminit ang kanilang alitan hanggang sa hindi napigilan ni Hardin na suntukin ang ama. Nagalit ang ina sa kanyang ginawa, at binalaan niya si Hardin na sisirain ng pagiging barumbado niya ang kanyang kinabukasan at ng kay Tessa. Pagdating sa bahay ay binalot si Hardin ng galit at pagkadismaya. Pagkatapos niyang uminom ng alak ay nakinig siya ng maingay na musika gamit ang kanyang earphone. Tinawag siya ni Tessa, ngunit nang mapagtantong hindi siya nito naririnig ay tahimik na lang na umalis ang dalaga. Nang makasabay ni Tessa si Trevor sa elevator ay inimbitahan siya ng binata na mag-lunch. Ibinahagi ni Tessa ang tungkol sa kanila ni Hardin at tugon ni Trevor na tila ay puro problema lang ang dulot ng pagmamahalan nilang dalawa. Ibinunyag ng binata na ililipat siya ni Vance sa Seattle para sa isang mas mataas na posisyon. Samantala, tinawagan ni Hardin ang kanyang ama para humingi ng tawad. Nang makita ni Tessa na sinusubukan niyang magbago ay napangiti dito ang dalaga. Nabanggit ni Hardin ang party ng kanilang frat house, at sinabi ni Tessa na gusto niyang sumama sa kanya. Masaya si Hardin na malamang nakamove on na ang nobya pagkatapos ng nangyari noong nakaraang taon. Habang naghahanda, tumawag ang boss ni Tessa para sabihin na merong promosyon para sa kanya, ngunit kailangan din niyang lumipat sa Seattle kasama ni Trevor. Hindi pa makapagdesisyon si Tessa kaya itinago muna niya ito mula kay Hardin. Sa party, nagsimulang uminom si Tessa habang naglalaro ng beer pong.
Paulit-ulit siyang umiinom, kaya hindi mapakali si Hardin. Maya-maya ay naglaro sila ng Truth or Dare gaya ng dati, at dito ay nagkainitan sina Tessa at Molly hanggang sa humantong ito sa matinding pagsasabunutan ng dalawa. Pagkatapos ay dinala ni Hardin ang nobya sa kwarto kung saan ay silang dalawa naman ang nagbuno. At kasabay ng bagong taon ay pinaputukan ng binata ang mamon ni Tessa. Nang pumunta ng banyo si Tessa ay nabasa ni Hardin ang text mula kay Trevor na excited makasama ang dalaga sa Seattle. Pagbaba ni Tessa ay narinig niya si Hardin at ang isang babae na nag-uusap tungkol sa isang sekreto. Sa inis ay biglang hinalikan ni Tessa ang isang random na lalaki sa labas, at nauwi sila sa isang matinding pagtatalo bago sila naghiwalay. Kinabukasan, nagising si Tessa na wala sa tabi niya si Hardin. Nang tingnan niya ang kanyang telepono ay nakita niyang hindi binasa ni Hardin ang mga mensahe niya kagabi. Samantala, si Hardin ay nakicharge ng kanyang cellphone sa kotse ng isang kaibigan. Nang mabasa ang mga mensahe ng nobya ay agad niya itong tinawagan. Nahirapan si Tessa na abutin ang nalaglag niyang telepono, dahilan para siya ay masangkot sa isang aksidente. Nakita ni Hardin si Tessa na isinasakay sa ambulansya, ngunit nabigo siyang habulin ito. Tinawagan niya ang lahat ng ospital upang hanapin ang kasintahan, ngunit wala sa kanilang lista si Tessa. Sinubukan niyang tawagan ang telepono ng dalaga, ngunit si Trevor ang sumagot. Pinakiusapan siya nito na lubayan na si Tessa, sinasabi na puro problema at kapahamakan lang ang naidudulot niya sa dalaga. Maya-maya ay ibinalik ni Trevor ang telepono kay Tessa nang hindi binabanggit na tumawag si Hardin. Pag-uwi ni Tessa ay nakita niya ang isang liham mula kay Hardin na nagsabing para sa kapakanan ng dalaga ay pumunta na siya sa London, malayo sa kanya. Sinubukan ni Tessa na tawagan siya, ngunit sinira na ni Hardin ang kanyang telepono. Samantala, nagsimulang magkaroon ng bangungot si Hardin tungkol kay Tessa. Kinabukasan ay pinayuhan siya ng ina na kung mahal niya ang isang bagay ay dapat niya itong ipaglaban. Habang nagdiriwang ang Vance Publishing ay biglang nagpropose si Vance kay Kimberly sa tulong ng kanyang anak. Sa kalagitnaan ng kasiyahan ay inamin ni Trevor kay Tessa na tumawag si Hardin habang siya ay nasa ospital. Nais sana niyang aminin ang kanyang nararamdaman, ngunit nanaig ang kanyang takot. Pag-alis niya ay nakita ni Tessa si Hardin, dahilan para siya ay mataranta. Nang umalis siya ay dali-daling sumunod si Hardin, ngunit nakaalis na ang sasakyan. Gayunpaman, nasa likuran lang pala niya ang dalaga. Nang walang sabi-sabi ay pumunta si Tessa sa sasakyan at sinenyasan niya ang binata na samahan siya. Muling nagkasundo ang dalawa, ngunit nang gabing yun ay biglang nilapitan ng palaboy ang dalaga. Labis na nagulat si Tessa nang mapagtantong ito ay ang nawawala niyang ama. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.